So, andito na nga sa inyo guys ang pinakabagong iPhone I S T. ITEL pala, ITEL A seventy. Eto guys, yung napakamura lang, three thousand pesos at nag-focus talaga sila sa panggagaya sa iPhone. Just look at that, diba? iPhone. Even pagdating sa Dynamic Island, meron yan dito. Kahit na napakamura lang ng halaga. Kaya naman kung ikaw ay wala pang budget para bumili ng napakamahal na iPhone, well definitely check nyo muna to. Dahil baka eto lang yung hinahanap nyo. Kaya naman syempre, i-unbox natin to and magkakaroon tayo ng full review para naman malaman talaga ninyo kung sulit nga ba talaga siya for its price. And we will start in three, two, one. Let's go! Here's guys, I'm J P and this is JayTine T V. Now, punta naman natin yung mismong box na itong phone ito. So dito guys sa harapan, nandito po yung larawan ng mismong smartphone and dito naman sa taas yung kanyang pangalan. Meron tayong one hundred twenty-eight gig of storage and four gig of RAM that is expandable up to eight gig. Sa likod, nandito yung kanyang mga main specs and features, and ang pinaka-importante talaga ng part is yung pag-unbox. Kaya naman, ang tagal. Woo! So, eto nga guys, yung mismong smartphone. ITEL A seventy. Massive memory. Massive. I like that.
Why are you gay?
<laughs> Bakla.
You are gay.
At kapag inilabas naman natin siya guys, ayan, nilabasan na. This is the mismong smartphone. Ang lupit, ang ganda talaga. But, kalmahan lang muna natin. Kapag tinanggal naman natin to, andito na nga guys, yung trending na case na merong MagSafe.
Don't laugh at me!
Bakit ba kasi sila maglalagay ng awesome na merong pabilog at ganito? Di ba? MagSafe. So, pinapaalala lang talaga nila na ginagaya nila yung iPhone. So, kapag ginamit mo na to guys, feeling mo, meron ka ng iPhone, di ba? Ang lupit. Ang lupit, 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 lupit talaga ng ITEL guys. Like, grabe yung marketing strategy. Can't believe it. Pero, there you go. Pagkatapos man yan, nandito yung kanyang papel. Ang nipis, pero, you know, save the trees. Nandito rin yung kanyang Type C cable at saka yung kanyang ten watts charging adapter. Yes, slow charging lang po yan dahil nga ten watts lang. Pero we can't expect dahil nga three thousand pesos lang to. At nagsisale pa siya ng around two seven, two nine. So, you know, shut up tayo dito. Lastly guys, andito po yung kanyang SIM ejector pin. Overall, hindi katulad ng iba't ibang mga ITEL, etong phone to ay walang kasamang earphones. Hindi katulad ng S twenty-three na mayroong earphones and the other ITELs of course. Meron talaga silang earphones. Pero eto guys, this time, nagtipid si ITEL, wala ng earphones.
So, eto na guys, si ITEL A seventy. Look at that phone! Where's that? Ah.
Bro, what are you talking about, man?
Grabe talaga guys. Ang kinis, ang ganda, ang premium. Pero syempre, kunin muna natin to. Harang-harang to eh. Eto na nga. Oh, ang sarap. Mm. So, eto na nga guys, si ITEL sa kulay na black. Meron ka pa iba't ibang options actually, like yung gold, yung green, marami ata. So, para sa akin lang guys, kung gusto mo na isang premium looking smartphone, yung parang hindi mumurahin tingnan kapag tinitingnan ng iba, well definitely this one is the best option guys. Dahil nga, kapag ganitong kulay, hindi siya nagmumukhang plasticky. At saka kapag hindi plasticky, hindi mumurahin tingnan. So there you go! Meron tayong tatlong bilog dito na nagmumukha talaga siyang iPhone fifteen Pro Max. Yes guys, hindi lang yung normal variant, Pro Max talaga. Also, meron siyang napakalaking flash dito guys. Ayan, di ba? So, dalawang camera lang yan. Therefore, malayo talaga siya kumpara sa iPhone, guys. Now, kapag pangmalayuan, syempre, nagmumukha talaga siyang iPhone. And hindi natin yan mapagkakaila. Yun talaga yung purpose niya eh, manggaya. And actually, na-impress talaga ako pagdating dito, guys. Dahil nga, as you can see, dito sa baba, kumpleto na po siya. Meron po siyang three point five millimeter port, microphone, Type-C port, at ang kanyang speaker grills. Dito naman sa right side, nakalagay ang kanyang volume rockers at saka yung kanyang power button slash fingerprint scanner. Dito naman sa left side, meron po siyang SIM card tray na nagsosupport ng three slots, two SIM card at isang micro S D card. So, kumpleto na rin. Dito naman sa top ay wala tayong makikita, and dito sa may harapan nakalagay yung kanyang front L E D flash at saka yung kanyang earpiece. Now, overall for its build quality, I would say na this is definitely one of the best design and build quality at this price point. Like legit guys. Overall, for its build quality, perfect na perfect na talaga to for its price. Makikita nyo naman siguro dito sa likod ng phone na awesome siya. So, legit, kapag pala A series ng ITEL, awesome. Tapos kapag S series naman, super. So, you know, kapag gusto mo ng super awesome, <laughs> bumili kayo ng dalawang ITEL. Now, pag-usapan naman natin yung mismong display netong phone na to. Yes, kita nyo naman, di ba? Mala iPhone talaga. Yan po ay nawawala kapag na-unlock na. Yes, yan talaga yung totoong display niya, guys. Pero, as you can see, meron siyang dynamic island. O di ka naman, dynamic bar yung tawag nila. You know nga, guys, pagdating dito, meron siyang six point six inch I P S L C D display with seven twenty p H D plus resolution and ninety hertz refresh rate. Ang lupet! Meron palang ninety hertz dito sa price na to. three thousand pesos lang? What? Grabe! Hindi talaga makapaniwala, guys. Grabe. Paano nila nagagawa to? Na medyo binabawi ko na, guys, ha. Pero I can see the option for the ninety hertz refresh rate. Nakita ko lang to sa isang website na ninety hertz daw siya. But looking at it right now, I think na, na hindi ata. Ooh.
Interesting. Okay, so final na. It's a prank, guys. Hindi pala siya ninety hertz.
You lying?
Imposible naman ata na magkaroon ka ng ninety hertz at this price point. But, you know nga guys, overall, for its display, okay na okay pa rin naman siya for its price. Medyo malaki yung kanyang mga bezels, especially sa bottom and dito sa top. I think na nai-inlove din ako kapag sina-charge ko to dahil nga meron siyang animation dito sa may top, which is yung kanyang dynamic bar again. Isa talaga to sa mga pinaka-cool na mga features ng mga bagong Android ngayon dahil nga galing ito sa iPhone. So kapag galing sa iPhone guys, di ba? Napaka-cool. Pero kapag galing sa Android naman na kinuha sa iPhone, okay lang. Ngayon, pag-usapan naman natin yung performance nitong ITEL A seventy. Mala iPhone ba talaga ang kanyang lakas? Well guys, sinasabi ko sa inyo, hindi. <laughs> So pagdating dito guys, eto po ay meron ng Unisoc T six zero three with octa-core C P U up to one point six gigahertz and Mali G fifty-seven M P one naman pagdating sa kanyang G P U. Now, pagdating dito guys, okay na okay pa rin naman siya for daily tasks like text, tawag, and even pagdating sa ating mga social medias. Tinest ko siya pagdating sa AnTuTu benchmark and medyo mababa lang siya. one hundred fifty K lang naman for three thousand pesos. Amazing, right? Ngayon, tinest ko naman siya sa Mobile Legends and paminsan-minsan kapag ginagamit ko tong ultra graphics ay medyo laggy siya o di ka naman medyo delay ng konti. Pero kapag ginamit ko naman yung medium graphics guys, I would definitely say na mas better yung performance na makukuha ko dito sa Mobile Legends. So even though na meron siyang option na ultra graphics, you better use the medium graphics for better gameplay. Overall, playable pa rin naman ang Mobile Legends dito. That is why I can't say any negative about this dahil nga three thousand pesos lang naman to. Yung ibang phone nga at this price point, hindi pa makapag-loading ng Mobile Legends. So, better be thankful tayo guys dahil nga tinatry talaga ng ITEL yung kanilang very best para gumawa ng isang napakamurang smartphone na pwedeng pwede nang ilaro ng mga Mobile Legends and yung ibang mga game na nilalaro natin ngayon. So overall, pagdating dito sa performance guys, ox na ox na talaga siya. Now, let's talk about the battery of this phone guys. So mabilisan lang, ito ay meron ng five thousand milliamp hour battery that can last up to two days. And ito guys ay merong ten watts of charging. So yun lang. Ngayon sa charging naman, matagal din. <laughs> three hours po yung inabot ko from zero to one hundred percent dito sa phone na to. So overall, okay na okay pa rin naman siya for its price. Now, pag-usapan naman natin yung camera netong ITEL A seventy. So pagdating dito guys sa likod, meron po siyang thirteen megapixel main camera at saka zero point zero eight megapixel na depth sensor. Dito naman sa front, meron po tayong eight megapixel selfie camera. Ngayon, kapag tiningnan naman natin yung mga result using the camera of this phone, hindi po siya mala <laughs> iPhone guys. Let me tell you that. Medyo malayo po siya actually dahil nga Medyo low quality po yung kanyang main camera. Ito po ay hindi masyadong accurate. Pero kapag kayo naman ay mahilig kumapture lang ng mga objects, like yung mga nag-online selling, o di ka naman yung mga mahilig lang gumala and magpicture ng iba't ibang mga lugar, well definitely, okay pa rin naman etong phone ito. So again, pagdating dito sa kanyang main camera guys, kapag pag-uusapan na natin yung three thousand pesos, I guess na wala talaga makakatalo dito. Ngayon, kapag selfie naman, halos same lang din guys. Hindi po siya ganun ka-accurate. Pero pagdating dito, medyo mas high quality ng konti yung result niya para sa akin lang. Mas makikita mo talaga yung details na tunay and yung color accuracy niya din is mas better kumpara sa main camera. So, as long as hindi ka lang mag-expect ng mala iPhone, goods na goods na ang phone na to. Ngayon, pagdating naman dito sa kanyang video guys, aabot ang phone na to ng ten eighty p at thirty F P S, both main camera and selfie camera. And today, as usual, itatry natin.
So, eto na guys, ang video camera using the ITEL A seventy. So, ano sa tingin nyo? Okay ba? Comment down below.
Now, let's try the selfie camera.
So, eto naman guys, yung selfie video camera using the ITEL A seventy. So, ano sa tingin nyo? Okay ba? Comment down below.
Now, pagdating dito guys, again, hindi po siya masyadong high quality, pero okay na okay na talaga siya. Like, pagdating sa kanyang colors, pagdating sa kanyang saturation, saktong-sakto naman siya guys. And for its price, I can definitely say na this is one of the best video camera phone that you can get in the market. Mura lang siya, pero makaka-provide na siya ng maganda at high quality na video. Kaya naman, recommended ko na talaga itong si ITEL A seventy para sa inyo. Now, overall, nag-enjoy talaga ako dito sa pagre-review kay ITEL A seventy guys. Overall, napaka-worth it nyo na for its price na two thousand nine hundred ninety-nine. And yung S R P pala nito is three thousand four hundred ninety-nine. Pero guys, palagi naman sila nagsisale. Kaya naman, abangan nyo na lang siya sa presyong two thousand nine hundred ninety-nine. Meron kang malaking storage, one hundred twenty-eight gig. And okay na okay na talaga yung kanyang display na merong dynamic bar. At saka, mala iPhone na din yung kanyang design. So, I guess that's pretty much it for this video guys. I am J P and I hope na nag-enjoy kayo sa video to. If you do, please do subscribe and also like this video para naman malaman namin kung ano yung mga gusto nyong video. And also guys, don't miss out dahil nga kapag umabot to ng two thousand likes, ipapamigay ko itong si ITEL A seventy. So that's pretty much it. I'm J P and this is JayTine T V. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.